Good morning, good morning mga idol. Araw ng Friday ngayon mga tol. Ayan, dumaan muna kami dito sa <clears throat> bahay ng nanay ko sa Anonas. Nakikialmusal. Almusal tayo mga idol. Pandesal. <clears throat> Tapos, ubi jam, palaman. Bago pumasok sa trabaho, almusal muna.
Painom ko ikaw gamot.
Ha?
Painom ko ikaw gamot. Ayan, oh, okay.
Ay mga idol, nanay ko.
Morning.
Good morning daw.
Good morning mga idol. Painumin ko gamot dahil inuubo siya.
Napag-uubo siya, gaganito siya, oh. Sayang, hindi mo siya nakita kanina.
Ayan yung, ito mga idol yung dala, yung anak kong babae. Ito yung kasama ko nagbiyahe. Galing pa kami ng Mabalacat. Mabalacat City. Ayan oh. Kapangit no? <laughs>
Uy, kala mo naman.
Oh. Tingin ka kasi dito.
Oh, yan na.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, pangit eh. <laughs>
Paggawa-gawa kayo, pangit din naman.
Sabihin niyo.
Kumain ka na. Para makainom ka.
Almusal, almusal.
Masakit lalamunan mo? Hindi. Hindi naman? Ay, ito lang.
Ano yan?
Mamaya, sa ubo yan. Mamaya.
Sa ubo?
Pagkatapos mo kumain.
Dito mo pagbutang.
Yan mga idol, binigyan ako ng nanay ko ng gamot kasi may ubo tayo.
Ano ba? Lagi ko
Inuubo ako eh.
Oh, ah.
Mamaya-maya papasok na ako sa trabaho.
Hindi na. Hindi na butangan. Eh, nadidi.
Si Kay.
<coughs> Ano? Nag-iya si Reggie, tumagal si Reggie.
Nagtagal-tagal siya.
Ay, pumasyal na din si Ate Reggie?
Gag. Niyayaya ko inom. Ayaw ko.
Wala silang ginawa kundi mag-ininom.
Siya lang, mag-isa. Kala ko si pati si Uncle Adrian.
Wala akong ulam. Tingnan mo dalaga kung may kanin.
Akin po. Pero parang panis na.
Ha?
Mabasa-basa na.
Oh, David. Ayan, ayan.
Kape na.
Bye-bye, bye-bye. Go, go, go na tayo.